Nais ng mga senador na bigyan ng kapangyarihan ang M T R C B na ma-regulate ang mga pinapalabas online. Suportado ng mga senador ang panukalang palawakin at palakasin ang papel ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B, kabilang ang kapangyarihang harangan ang mga hindi naaangkop na nilalaman sa mga video streaming platform na hindi akma sa moral values ng mga Pilipino. Inihayag ni Senator Chiz Escudero ang kanyang suporta sa mga debate sa plenaryo araw ng Martes sa twenty twenty-four General Appropriations Bill kung saan tinalakay ang budget ng M T R C B. Dito humingi si Escudero ng paglilinaw sa kapangyarihan ng M T R C B na ipagbawal ang mga X-rated na pelikula online mula kay Senator Jinggoy Estrada na siyang nagdedepensa sa budget na nasabing regulatory body para sa susunod na taon. Ayon kay Estrada, maaari lamang ipagbawal ng M T R C B ang mga paksang pelikula o pelikula sa pampublikong palabas sa mga sinihan at telebisyon sa ilalim ng Presidential Decree nineteen eighty-six na lumikha ng M T R C B at Republic Act nine seven seven five o ang Anti-Child Pornography Act.
Given that the title of the charter itself says Movie, Television, Radio Classification Board, the M T R C B does not have power over the internet.
No. No.
Who has power over the internet, Mister President, Your Honor, if any?
I, uh, maybe it is the D I C T, uh, Mister President.
Mister President, I don't think it is in the mandate of D I C T to classify or say that certain sites, and I don't even think they have the competence, if at all, to say that certain sites should not be allowed in the Philippines.
Gayunpaman, sinabi ni Escudero na walang kapangyarihan ang katawan na ipagbawal ang mga X-rated na pelikula mula sa mga pampublikong eksibisyon sa internet. Ipinunto din niya na wala sa kakayahan ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na tiyakin na hindi dapat payagan ang ilang nilalaman o site.
The point I'm driving at, Mister President, is that is not within the core competence of the D I C T, and I think at some point in time the M T R C B should be brought into the picture, either via the bill of Senator Padilla or by an amendment to their charter.
We'll have to assess. That is, that is why uh, uh, there is a bill filed by uh, some of our colleagues headed by uh, Senator Padilla to expand the powers of uh, the M T R C B, Mister
To
Samantala, hinikayat naman ni Senador Alan Peter Cayetano ang M T R C B na bumuo ng isang research arm na magsasaliksik kung paano mapapalawak ang mandato nito sa ilalim ng batas upang masakop ang iba't ibang digital platforms kabilang na ang Netflix. Nilinaw ni Cayetano na ang layunin ay hindi upang magsensor kundi upang matiyak na ang mga kabataang Pilipino ay hindi kumukonsumo ng mga palabas na marahas, mahahalay o labag sa moral ng mga Pilipino. Anya, lalong mahalaga ito ngayong panahon kung kailan laganap na ang iligal na droga, teenage pregnancy at sexually transmitted disease.
So I really wouldn't mind, uh, Your Honor, uh, Mister Chairman, if you know they had a, a good amount, no, uh, a few millions for a research project or a continuing research project to keep themselves updated para hindi rin tayo nanghuhula, para alam din nila na sa Mindanao, more ganito yung kanilang sentiment at importante sa Mindanao, let's say peace. Kasi tayo dito, we take peace for granted, eh, di ba? I- In Metro Manila, it's more of peace and order, yung mga criminal, ano, but like in Mindanao, with their history, Visayas naman, isla-isla, no? So, you know, I mean, a ten, fifteen million uh, or one million budget uh, a month for continuing research, I think will go a long way in guiding the M T R C B. Thank you very much, Mister Chairman. Maraming
Thank you, Mister
Una na rito ay ibinunyag ni M T R C B Chairperson Lala Sotto Antonio na sa limitadong jurisdiksyon nito sa kasalukuyan, maaari lamang magrekomenda ang ahensya habang ang D I C T at N T C ang may kapangyarihan mag-utos na tanggalin ang mga hindi naaangkop na nilalaman. Sa Senado may limang panukalang nakabinbin, kabilang ang Senate Bill Number nineteen forty o M T R C B Act of twenty twenty-three na inakda ni Padilla, chairperson ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Sa panukalang batas ni Padilla ay nais nitong matugunan ang mga nagbabagong pangangailangan ng kasalukuyang panahon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.